Kailan bibilisan mo ha?
Oh, bibilisan ko.
Ano, ibigay ko na kay Rab yung 1,000?
Sabi mo mas mabilis.
Hindi, sa akin muna.
Ay mamaya pag nanalo ka na.
Mananalo ako.
Oh, mga kababayan, sa palagay nyo, sinong mananalo at kanino po kayo? Comment nyo dyan mga kababayan. Action!
Yun no?
Isa-isa lang ha? Oh. Ang bilis ni Vandam! Ala! <laughs> Ba't alog na alog? Alog na alog yung tiyan ni Kuya Rab! Kanina, yayabang ha! <laughs> Ano na yan? <laughs> Talo kay Kuya. Ay, Kuya. <laughs> Muwais to eh. Malayo pa, binabasketball niya eh. <laughs> Bilisan mo ba? Dalawa. <laughs> Ay! Ano? Yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Mayroon akong challenge sa aking team ngayon. Magsisimula po tayo sa magpipitas ng mais. After nating magpitas ng mais, yun ang ipapalaro ko kay Kuya Vandam at kay Kuya Rab. So mga kababayan, sa mga hindi pa nakatry magpitas ng mais, ayan, samahan nyo po kami para ipapakita ko sa inyo paano magpitas ng mais. Let's go! Vandam, ikaw ba yan? <laughs> Oh, mabilis tumakbo. Kaya mo yon? Oh, sige nga. Oh, ay, pareha sila ng takbo. <laughs> Ayan, oh, dito na. Teka lang. Pitas tayo ng mais. Babalatan na dito.
Diba, liwan mo yung sako, yung ano mo, yung...
Oh. Iwanan mo muna yung sako dyan.
Payong.
Oh.
Ay, ganyan.
Oh. Oh.
Ano, maestro ka rin. Ito, maestro.
Oh.
Ha? Saan yan? Sa Joyce Cook niya.
Oh, ganito. Ilan na napitas ni Vandam? Ako, nakatatlo na ako. Oh.
Para saan to dito?
Marami. Ang dami nung pipitasin natin.
Ah.
Oh.
Ano naman to?
Kala nyo, hindi marunong, ha?
Dito. Meron pa dito. Ito. Oh.
Ah.
Oh. Ah, ito pa, oh.
Tigas na nito.
Ha?
Kakainin daw, sabi ni
Ginaganyan yan. Bandam, tikman mo nga, Bandam.
Saan?
Masarap. Sariwang mais.
Matigas.
Matigas yan eh. Mais eh.
Matigas na to, Bandam.
Hindi.
Hindi pa tilaga, Bandam?
Ah, hindi na alaga. Matigas.
Ha?
Matigas.
Matigas? Hindi ito yung gagawin sweet corn.
Oh. Dadami ng 5 foot eh.
Ayan. Ha?
5 spoon.
Anong popcorn?
Yung 5 spoon ng mais.
Popcorn daw na mais. Ibig mo sabihin may popcorn na mani.
<laughs> 5 spoon yung mani. <laughs> Hindi, giniling yun eh.
Ah, giniling.
Oh. Bago 5 spoon yun.
Ganito yung trabaho namin mga kababayan nung mga bata pa kami. Araw-araw yan. Pitas ka ng mais. Hanggang gabi. Hoy, marami na yata.
Wala pang
Bagal ni Bandam.
Dad, ba't pitas kayo ng pitas? Sa inyo ba yan?
Ha?
Kaninong mais to, Bandam?
Ha?
Kaninong mais to?
Ah, <laughs> tanim ko lahat yun eh.
Ha?
Tanim ko.
Nagyabang ka na naman. Sabi mo, itutuka ko.
Ah.
Pwede na natin, pwede na tayo magtupa. Kung gusto magpapitas ng mais, pwede kami magpitas.
Oo. Ito pa, may isa. Huwag mo iiwan.
Ito. Ito pa.
Oo, lahat.
Kailangan pantay.
Alam mo naman.
Bakit? Babawasan? 80 na yan. Bilangin mo Kuya Bal, ikaw na magbilang.
Kasama yung maliit.
Tandaan na yun ah.
Kaya ko pa ito ubusin, Bandam.
Ang laro, Bandam, paunahan makaubos ng mais.
<laughs> Sobra na.
Sanay na sanay pa rin sa dad ah.
Ha?
Sanay na sanay pa rin.
Ilan ba dapat?
80.
Ilang hektarya yan, Dad?
Ha?
Ilang hektarya yan?
3.5.
Ano ba na magano?
Taga mga kabig.
Paano manguha?
Nang?
May
Ganito po. Ayan, oo. Oh. Hanggang ganyan lang. Hanggang ganyan. Oh, kuha na. Diba? Trabaho namin to, guys. Maliliit pa kami. Ganito. Ayan, oh.
Walang sa kapalagyan.
Okay na, okay na.
Okay na?
80. Okay na.
Ha? Oh.
Sobra na?
20. 100. Sabay ko na lahat. 100. 100.
Sasaingin yung iba.
Okay.
Oh, hindi na pwede ito.
Ha?
Sige, karga na lang lahat.
Hindi na pwede saingin ito. Sweet corn.
Ay, na isa ko, ilapit mo dito.
Bro.
Hop! Yeah. Okay. Bandam, buhatin mo.
Ah, ito lang. Hindi ako.
Saan si Bandam?
Ah, nandito ako.
Akala ni Kuya napakarami kukunin. Pabuhat mo kay Bandam para ma-exercise yan. Let's go. Wala na iwan. Ayan, bilis lang maguha ng mais mga kababayan. Sa likod lang ng bahay yan. Kaya kunin ko yung mic.
<laughs> Mike.
Oh, sige, ipit na eh. Tapos, maglalaro na kami ni Bandam tsaka si Kuya Rab. Kaya pa?
Tayo pa.
Oo, sige. Takbo! Takbo! Bilis! Ah, dito na. Galing! Very good si Bandam. Kate. <laughs> Kate. Okay. Kuha tayo timba. Duara. Yo, dalawa tayo. Halika.
Ilera mo. At dala-dalaw ba ito? Hindi magkakasya yung 40 ganyan kalayo.
Hindi, sige.
Ano si shot mo? Si shot?
Hindi. Oh, yan. Sige lang. Oh, diyan ka.
8 lang.
Ha?
8 lang pag ganyan kalalapit.
Anong walo? Sige, ikaw sa sako. Sunod mo sa amin. Kailangan magkakatapat yung 2, 4, 5. 2, 4, 5. Magkatapat lagi yan. Oh, sige. Okay? Sige.
Hindi magkatapat. Mauna nga na para makita ko hindi mo naharangan. Yan. Ulit eh.
Pwede dalawang balik. Dalawang ganun. Tig dalawa.
Baba mo. Yan.
Meron sa bato.
Isa-isa, takbo?
Oo, isa-isa.
Okay, dito yung pinakauna. Lagay mo dito.
Si Vandam doon nagsisimula sa dulo. Ako dito.
Isa, tas isa pati dito.
Okay.
Kung kahit ano yung nakarga ko. Yan ang pupulutin mo.
Okay, yan. Okay na. Dito na. Tama na. Oh.
10 lang.
Tama na. Bibilangin ko. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 16 pa lang. Hindi. Dadagdagan na lang natin para hindi masyado malayo.
Hanggang 20 dyan. Tapos dagdag kayo.
16. No? Wait lang. O kaya nga, wait lang. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17. Ilan hawak mo? 17. 13, 13 para mag ano? 30. No? Oh, maglalapag tayo tag-isa sa gitna. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Lapit! Kuha ka. Pito. Maglapag ka. Pito. Walo. Siyam. 10. O, tatlo na lang sa akin. O. O, dalawa na lang idadagdag mo. Okay. Ngayon, bibilangin natin kung parehas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
Wala, walang dadaan. Nakakapagod yun. Ang dami yun.
Ay, isa-isa?
27,
Oo.
Or isang largahan lang?
28, 29, 30.
Isa-isa yan.
Oh, hindi na 40. 30 na. Okay?
Ano mechanics, guys?
Ha?
Ano mechanics?
1,000 ang mananalo.
Dapat lahat contestant.
Ah, hindi.
Pwede, lahat ng team. <laughs>
Okay? Naka-roll na ba yan? Naka-play na ba yan? So, ayan guys. Ilalayo natin to.
So, yung palaro na ito mga kababayan is exercise challenge. Dahil naglalakihan na ang mga tiyan. Oink. Pakita mo rin ang tiyan ni ano. Oink. Oh, si Kuya Rab.
Pera, buksan mo, buksan mo.
Ha? Ah, Kuya, mayroon kang ano, packing tape? Electrical tape.
Meron, meron.
Pakuha nga kuya yung itim.
Oy.
Oink. Ayan.
Merong malapad, merong manipis.
Oh, yung medyo malapad kuya. Tapos magtanggal ka ng damit. Magtanggal ng damit. Eh yan, kuha ka ng patungan yan. Dito ka lang.
Hindi kaya mababa
Nakapatong dito.
Hindi pwede na, hindi.
Oo.
Di ako nahawak.
Hindi, nakaganon lang, parang bonding lang.
Ha?
Nakatali yung sa likod.
Oh, nakatali na ganyan.
Nakatali lang yung tiyan tapos nakaganon.
Oh, na ganyan. Para nakakatawa. Itali mo na yon.
Ito.
Rab, tanggal mo na yung bag mo.
Oo.
Ayan. Okay? Wala pang bote ng soft.
O, di ba pinapawisan ka na, di ba?
Ito.
Tatalunin mo kaya si ano?
Ah.
Tatalunin mo si Kuya Rab?
Eh, hindi ko mananalo, mananalo. Para 1,000 sa akin na.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang. Vandam!
Oh.
Vandam!
Oh.
Vandam!
No.
Sa palagay mo, tatalunin mo kaya si Kuya Rab sa challenge na to?
Oh, tatalunin ko si Kirap, hindi siya mananalo sa akin. Para panalo ako, sa akin ng 1,000.
Wow! Ito sa challenge na to ay exercise challenge ninyong dalawa.
Oh, ito. Para yung tiyan ko, lilit.
Liliit yan.
Para wala akong malakas tiyan.
Para liliit na yung tiyan.
Lilit ang tiyan ko, tapos, yung tiyan ko, maliit ang tiyan ko, kaya madami, papalaki ko tiyan ko. Kaya palitin ang tiyan ko.
Sa palagay mo, kaya mo bang talunin si Kuya Rab? Tingnan mo yung katawan niya. Sa palagay mo, kakaya mo bang tatalunin to?
Kaya,
<laughs> Ha?
Wala na, hindi na. Saan nilalagay yan doon?
Sa pusod.
Para.
Ang pangit ng pusod ni, ano eh. Ayan.
Kailangan yan. Mayroon yan.
Bawal yan. Ayan.
<laughs>
Wala na, madam, di na makahinga pusod mo.
Alam kaya ni Vandam yung laro?
Oo, tuturuan natin. Ayan.
Kaya mo yan, tatalunin. Ganyan.
Ayan mga kababayan.
pareho kami malakas yan.
Ganito exercise ng aking team. Tapos gaya ng aking sinabi, alam ko, alam nyo na tong laro na ito. Pero syempre kay Daddy Frankie, bukod sa naka-exercise na, Nakatulong pa. Diba? So, ang mananalo, Vandam, 1,000.
Oh,
Pabilisan kayo, lahat ng mais na yan, isa-isa lang ang kuha.
ay, ito na, kuha.
Oo, isa-isa lang na dito dadalhin.
Oh. Ay, dito dadalhin.
Oo, isa-isa ha.
Ay, okay.
Okay? Pero syempre, kailangan may coins. Kasi ang isa, para hindi nagkaka-anuhan, ang isa doon magsisimula.
Ah, dito na simula.
Ang isa dito magsisimula.
Ah, yes, dito simula.
Okay?
Diyan muna.
Naintindihan mo, Kuya Rab?
Oh, opo.
Okay. So, sinong magsisimula dito?
Ako.
Sigurado ka?
Oh.
Ako.
O, sige.
Ikaw.
Ikaw, magsisimula ka dito. So, alam mo nang gagawin mo. Isa-isa kukunin mo. Isa-isa kukunin mo. Isa-isa kukunin mo.
Oh, alam ko na yun eh.
Isa-isa kukunin mo. Isa-isa kukunin mo.
Alam ko na yun.
Alam mo na.
Ah.
Yabang ka, ha? 1, 2, 3. So, pabilisan, maubos.
Oh, balik yung bubol.
O, so, kung ikaw magsisimula dito, si Kuya Rab doon naman magsisimula.
Layo.
Parehas yan.
Ah.
Okay?
Oh, parang yan.
Sino unang matapos?
Hindi.
Sigurado ka na.
Okay, ready na ako.
Gusto mo doon ka magsisimula.
Hindi, dito na. Ah, para mabilis.
Para ma...
Ah, ikaw
Parehas lang yan.
Talo ako.
mamumula.
Layo.
Hindi ko sila.
Ha?
Para talo ka, panalo ako.
Hindi! Dito lang kayo lagi. Dito lang kayo.
Doon kayo sa harapan.
Huwag nyo silang susundan para hindi mahihilo yung nanonood. Dito lang kayo. Okay? Walang ibang tao dyan kundi sila lang. Okay? Kakaintindihan tayo ha. Ang mananalo, magkakaroon ng 1,000.
Ako, talo yan, panalo ko.
Ako, talo yan. Panalo ako, talo 1,000.
Oh.
Hindi ka mananalo tayo.
<laughs> Ha?
Mananalo ako.
Okay, pag nanalo ka, mayroon kang 1,000.
Meron 1,000.
Tapos ano ulam natin mamaya?
Pata, ano nga.
Pata. Pakikuha Kuya Bal yung pata.
Ito kong pata.
Ha?
Patatin!
Ito kong pata.
Patatin!
Adobong pata. Mga kababayan, sa palagay nyo, sino sa kanilang dalawa ang mananalo? Dalhin mo yung pata dito, ipakita natin.
Patatin!
Request ni Kuya Vandam, mga kababayan, adobong pata daw. Ayan. Pusang galaw, 3 kilo yan. O, ayan.
Ay!
Ang laki.
Sarap.
So, kailangan mananalo ka, Vandam.
Tanang, mananalo ako.
Oo. Kasi pag hindi ka nanalo, ang ulam mo, malunggay.
Panalo ako. Ulang niya, malunggay. Oh, para mananalo ako.
Oh.
Oh.
Kung sino yung matalo, siya ang mag-uulam ng malunggay.
Oh, panalo ako.
O, ulam mo yung pata.
Oh, ulang pata.
Tapos may 1,000 ka pa.
Meron ako 1,000, kasama na.
1,000 plus pata.
1,000 pata para mabusog.
Oo.
Okay? Nagkakaintindihan tayo. Ay.
Tanggal. <laughs>
Tangga.
Ang matalo, mag-uulam ng malunggay.
Malunggay.
Ang mananalo, mag-uulam ng pata at
Balunggay.
Kasama 1,000, pata, pitupong pata.
magkakaroon ng 1,000. Oh, sige. Okay?
Okay.
So, sino yung magsisimula dito?
Yeah.
Oh, dito ka.
Dito ako.
Sino
Ako dito.
Eh, doon ka.
magsisimula doon?
Doon.
Dito ako, dito ako.
Doon ka. Doon.
Hindi, dito ako sisimula, tatakbo ako doon.
Hindi pwede.
Oh, hindi.
Doon ka.
Ay, oo.
Hindi, tatakbo ako doon. Dito simula lahat.
Oh, tatakbo ka doon. Oh, sige.
Oo.
Sige.
Ayan. So, para kasi ang reason mga kababayan, para hindi sila nagbabanggaan. Yun yung twist. At saka ito, ano to eh, ang tawag dito sa laro na to? Logic.
Oo.
Logic game. Okay?
Okay.
Mas mabilis dyan, ha?
So, kailangan bibilisan mo ha?
Oh, bibilisan ko.
Ano, ibigay ko na kay Rab yung 1,000?
Sabi mo, mas mabilis.
Hindi, ah. Tago muna.
Ay mamaya, pag nanalo ka na.
Mananalo ako.
Oh, mga kababayan, sa palagay nyo, sinong mananalo at kanino po kayo? Comment nyo dyan mga kababayan. Oh, so, okay? Get ready, camera, action!
Game na?
Isa-isa lang ha? Oh. Ang bilis ni Vandam! Wala! <laughs> Baka alog-nalog. Alog-nalog yung tiyan ni Kuya Rab. Bilisan mo, Vandam! Bilis! Ang galing ni Vandam, marami na siyang naikarga. Si Kuya Rab, tatlo pa lang. <laughs> Dali! Kawawa na. Oh, ay, malunggay ang ulam ni Kuya Rab. <laughs> Ang bilis ni Vandam! <laughs> Ay, ang galing-galing talaga. Bilis, Vandam! 1,000 yan! <laughs> Hinihingal na yung mama. <laughs> Ay, Kuya Rab, bilis!
Ha?
<laughs> <coughs> Oy, takbo, bilis! <coughs> Ano? Exercise kayo, ha? Uy, takbo, Vandam! Vandam! <laughs> Ay, lumabi! <coughs> Bilisan mo! <laughs> Kanina, yayabang, ha? <laughs> Ano na yan? <laughs> Talo kay Kuya.
Kaya, kaya. Mananalo ka pa.
Bakit sila?
Kamay na ako. Loko ah!
Oy, isa lang! Bawal yan! <laughs> Isa-isa lang!
Panalo yata si Bandam ah.
Talo yata si Vandam ah. Bumaba na. <laughs> Akala nyo ah. Ala, sige.
Higa na si Mon.
<laughs>
Takbo!
Ba't hindi ka makatakbo?
<coughs> Delikado.
Ha?
Delikado.
<laughs> Kaya mo yan. Vandam, takbo! Malapit na si Kuya Bal. Ay, Kuya... <laughs> Muwais to eh. Malayo pa, binabasketball niya eh. <laughs> Ah, mukhang panalo si Vandam nito. Ha? <laughs> Oy! <laughs> Ala! <laughs> Bilisan mo! Bibilangan na namin to. 1! <laughs>
Pag-asa ba? May pag-asa ba, Rap?
Ha? Habol pa, Kuya Rab! Habol! Hiningal si Kuya Rab.
Agis mo naman, Rab. Kayain mo siya.
3 points mo!
<laughs> O ano?
Oo. Sige!
<coughs> Bilis, Vandam! Kita na yung kutit-kutit. <laughs>
Agis mo.
1,000! Ay, mauunahan na si Vandam. Oh. <laughs> Ang bilis basketball.
Talo si Rab.
Oh, talo si Kuya Rab.
Kaya pa, kaya pa.
Kaya yan,
Kaya pa yan.
Agis mo na.
malapit na eh.
Kunti na lang kay Vandam.
2, 4, 6, 6 na lang, oh.
<laughs> Ah, bilis Vandam, takbo!
Kaya pa yan. Kaya pa yan. Malayo siya eh. Malayo panggagalingan niya eh. Kaya pa yan.
Kuya, malapit na!
Malapit na!
Tumatakbo.
Takbo, Vandam! <laughs> Wala, guwanta dito sa... Pero malapit na, Kuya Rab. <laughs>
Oo. Dali.
Agis.
Tinatakam niya, bilisan mo!
Oo.
Ang ganda pala na exercise na to.
Agis mo na, Rab. Makukuha mo pa to eh.
<laughs>
Oo. Kaya pa.
Ala!
Hindi siya papayag. Bilisan mo, Rab.
Di ba?
Kaya pa. Kaya pa habulin mo yan.
Kunin mo yung dalawa. Kunin mo yung dalawa.
Hingal na hingal si Kuya Barab.
Kunin mo yung dalawa, bilis. Dalawa na lang sa kanya. Tatluhin mo na. Bilisan mo.
Tatlo!
Apat, apat. Ay, bilisan mo, banda!
Bilisan mo, Vandam!
Dalawa. Meron pa siyang isa, oh. Talo na.
Oo, tinaw.
Isa na lang oh.
Tatlo.
Dali, dali mo.
Bilisan Mo ba? Dalawa. Ay!
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Ano?
Sa Vandam! Ay, wala na! Talo ka na, Vandam!
Bilisan mo!
Talo.
Pulang-pula si Vandam!
Talo yan.
Ay, dito ka. Dito ka. Ano nangyari? Sino nanalo?
Ako.
O, patay, tingnan mo na ulit.
Hadaraya.
Ha?
Hadaraya.
<laughs> Halika dito, magsalita ka. Sino naka-play pa ba? <coughs> Sino panalo?
Ako.
Oh, paano yan?
Hindi pa ako.
Paano? Bakit?
Ako hindi papayag.
Bakit? Ha?
Ako.
<laughs> Kaya mga kababayan, sino panalo? Eh, sabi niya siya panalo eh.
Tulungin mo ng isa.
<laughs>
Ako.
Ha? <laughs> <laughs> Ba't hindi ka mapagsalita?
Hingal.
<laughs>
Ninang.
Sino mag-uulam ng malunggay?
Ta.
<laughs> Kanino ang malunggay?
Ta.
O, bigay mo.
Ah.
<laughs>
Ayan.
Ayun.
Ba't ayaw niya? <laughs>
Talo ka, Vandam. Ulam mo daw yan.
Patay tayo dyan. Kanino yan, malunggay? Ibigay mo sa kanya.
Oh.
<laughs> Ayaw niya tanggapin, paano yan? <laughs> Gamunggo yung pawis. <laughs>
Challenge.
Aray ko.
Ah.
Pinawisan.
Ano, nasa iyo malunggay, sa kanya 1,000. Paano yan?
Okay na.
Hindi sa akin 1,000.
Sa'yo, eh, yung malunggay, kanino?
Hindi, okay na.
Ta.
Eh, palit kayo, ibigay mo.
Oh.
Oh. <laughs>
Tuloy pawis niya.
Akin na 1,000. Ganito na lang. Tag 500 na lang kayo.
Sige, payag ako.
O, payag ka.
Oh.
Payag ka.
Hindi.
O, eh, paano yan?
Ayoko.
Hindi, payag ako.
Payag ka, 500. O, teka, bariyan na nabigay ko sa'yo. Ito, 500 sa'yo.
Bait ni Vandam.
Bait ni Vandam.
Payag sa 500.
1, bilangin mo.
1, 2, 300, 4 100, 500.
500. Eh, yung malunggay, kanino yan?
Ay.
Ha? <laughs> Dito ka lang! Saan ka pupunta? Oh, ah, ha?
Opo, pagod. Pagod.
<laughs> Huwag kang umalis kay magpapasalamat muna tayo sa mga viewers natin.
Bowen, sige.
Ha? O, pasalamat ka. Sige na.
Salamat mga Bowen. Para ako parang mga nalo.
<laughs> Ha?
Para ako parang mga nalo.
Pero ikaw pa rin nanalo.
Oh.
Oh, sunod na laro, tayong dalawa naman.
Oh. Hindi ko mga nalo sa akin.
<laughs> Dito ka lang! Ba't ka umaalis?
Pawisan ako eh.
<coughs> Maganda palang... <coughs> Magandang laro itong mga babae. Tingnan nyo yung pawis nyo. Tagaktak talaga. Ha? O, dito tayo. O, dito ka lang! Dito ka lang!
Papagod.
Dito ka nga! Madam! O, dito ka. Upo ka. <laughs> Napapagod daw. Upo! Ayan, sige. Ba't ka napagod? Anong ginawa mo?
Ha? Hihingan eh.
Hinihingal ka?
Oh, hihingan kami dalawa eh.
Oo. Malapit lang yung takbo. Ba't ka hinihingal? Ha?
Naunahan kasi ng ano. Naunahan ng excited sa
Parang magandang exercise.
Ikaw
race.
Ha?
hindi ka manalo sa akin, manalo ako.
Hindi ka mananalo.
Oo.
O sige, pustahan tayo.
Ha?
O yung pera mo. O.
Hindi, tunod na lang.
Ha?
Ito na araw.
Ngayon, ulitin natin.
Hindi pwede. Hihingain, hinga.
<laughs>
Magandang exercise yan. Exercise eh.
Maganda mag-exercise. O, di ba? Kasi sa umaga mga kabuhay, pinagja-jogging namin, isang ikot lang, upo na.
Maganda. Lilikan tiyan ko.
Ito yung naisip kong paraan, no? So, nag-enjoy na tayo. <laughs> Na-exercise pa to. Si Kuya Rab naman, halika Kuya Rab. Kasi si Kuya Rab mga kabayan, tignan yung tiyan niya, laki-laki rin. Kumusta exercise natin, Kuya Rab?
Kakapagod.
<laughs>
Di sulit yung 500 eh. <laughs> Joke lang. Cut. <laughs>
No, it's okay. <laughs> Ayan, so maraming maraming salamat mga kababayan. Abangan nyo pa yung mga susunod na games namin. At comment nyo dyan kung sino sa team ang next na papalaruin ni Daddy Frankie. No? Maraming maraming salamat. God bless. Oh, no.
Maraming salamat. Badless. Happy New Year.
<laughs> But Happy New Year na.
Bagong taon na.
<laughs> Okay, bye-bye po. Thank you po.